Kumusta po tayong lahat? Kumusta mga kaibigan? Welcome dito sa ating Tagalog Bible Reflection or Tagalog version sa ating Bible Reflection o pag-aaral salita ng Panginoon. Nandito na naman ako upang ibahagi sa inyo ang mga aral na tinuturo ng ating Panginoong Hesu Kristo na kung saan nagbibigay sa atin ng kaalaman, nagbibigay sa atin ng lakas, at nagbibigay sa atin ng uh, patnubay sa ating pamumuhay bilang mga uh, mananampalataya. Saan man kayong panig ng mundo, mga kaibigan, mga kapatid, mula dito sa U S A, ako ay masaya na naging kasama ko kayo. Kung nakapanood man kayo dyan sa ating sa inyo mga kapwa O F W natin sa uh, nandyan ba sa Saudi Arabia, Middle East, o kaya sa Hong Kong, or Canada, or sa Europe, o dito man sa Amerika, uh, saan man kayong panig ng mundo, kapwa Filipino, welcome sa ating uh, Tagalog Bible Reflection. To all the subscribers na nandito, welcome na welcome po kayong lahat. At welcome po ninyong ibahagi ang inyong mga prayer requests. Huwag po ninyong kalimutan na mag-share ng inyong mga uh, saloobin patungkol, no, sa inyong mga prayer requests. Nandito tayo upang bigyan nating diin ang kahalagahan sa pagturo, no, salita ng Panginoon. Masaya ako na maging kasama ko kayo at uh, kayo ay maipanalangin ko uh, saan man kayo makapanood nito, maging sasakyan man ninyo o magandang panahon man ngayon sa inyo dyan o saan man tayo, masaya ako na kasama ko kayo ngayon. Maging kasama ko kayo at sama-sama nating bigyang diin ang usapin patungkol sa kahalagahan ng pagpapatawad dahil napakahalaga yan na ating bigyang diin. Alam ko na may mga panahon na mahirap natin uh, gawin ang pagpapatawad kung tayo ay nasaktan o kung tayo ay nagkaroon ng mga uh, kapighatian sa puso natin, lalong-lalo na yung kapwa natin na nakagawa ng kasalanan. So manalangin po tayo. O dakila ka o Diyos na aming sinasamba, pangunahan niyo kami sa aming pag-aaral. Tulungan niyo kami at patawarin, Panginoon, sa aming mga pagkukulang upang sa ganon ay mapag-aralan namin ang inyong banal na salita, mapag-aralan namin ang iyong aral, at patnubayan mo kami, Panginoon, sa bawat panahon sa aming buhay. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay. Amen and amen.
So mga, mga kaibigan, mga kapatid, nandito tayo upang bigyan nating buhay ang aral na itinuro ng ating Panginoong Hesu Kristo patungkol sa sa talinghaga tungkol sa utusan na ayaw magpatawad. No? Isang, may isang talinghaga na sinabi ng ating Panginoon patungkol sa hindi pagpapatawad. Ito ang ating uh, bigyang diin ngayon. Makikita natin ang ating pag-aaralan ngayon sa Matthew chapter eighteen verse twenty-one hanggang dito tayo sa thirty-one. No, basahin din ito, ibahagi natin uh, ang ating pag-aaral. Ang talinghaga tungkol sa utusan na ayaw magpatawad. Lumapit si Pedro kay Jesus at nagtanong, Panginoon, ilang beses ko po bang patawarin ang kapatid na laging nagkakasala sa akin? Pitong beses po ba? Sumagot si Jesus, hindi lang pitong beses, kun hindi seventy-seven na beses o pitong, pitong put pito na beses o seventy-seven times. Sapagkat ang paghahari ng Diyos ay maitutulad sa kwentong ito. May isang hari nag, na nagpatawag sa mga alipin niya para singilin sa kanilang mga utang. Nang simulan na nila ang paniningil, dinala sa kanya ang isang alipin na nagkautang sa kanya ng milyong-milyon. Dahil, dahil hindi siya makabayad, inutos ng hari na ipagbili siya bilang alipin, pati ang kanyang asawa at mga anak, at lahat ng ari-arian niya para mabayaran ang kanyang utang. Nagmakaawang lumuhod ang aliping iyon sa hari. Bigyan ninyo po ako ng panahon at babayaran kong lahat ang utang ko. Naawa sa kanya ang hari, kaya pinapatawad na lang siya sa kanyang utang at pinauwi. Pagkaalis ng aliping iyon, nagkasalubong niya ang isang kapwa-alipin na nagkautang sa kanya ng kaunting halaga.
Sinunggaban niya ito at sinakal, sabay sabi, bayaran mo ang utang mo sa akin. Lumuhod ang kapwa niya alipin at nagmakaawa, bigyan niyo po ako ng panahon at bayaran kita. Pero hindi siya pumayag. Sa halip, ipinakulong niya ang kapwa niya alipin hanggang sa makabayad ito. Nang makita ito ng iba pang utusan, sumama, sumama ang loob niya, kaya pumunta siya sa hari. At ipagpatuloy natin. Pumunta siya sa hari, sinalubong, sinalubong ang lahat ng, uh, sinumbong, sinabi ang lahat ng nangyari. Pinatawag ng hari ang alipin at sinabi sa kanya, napakasama mong utusan. Pinatawad kita sa utang mo dahil nagmakaawa ka sa akin. Hindi ba't maawa ka rin sa kapwa mo alipin gaya ng pagkaawa ko sa iyo? Sa galit ng hari, ipinakulong niya ang alipin at hanggang mabayaran nito ang lahat ng utang niya. Sa verse twenty-five, pagpatuloy natin, sa pagkatapos sinabi ni Jesus sa kanila, ganyan din ang gagawin ninyo ng inyong amang nasa langit kung hindi kayo magpatawad ng buong puso sa kapwa ninyo. Ito ang salita ng Panginoong Hesukristo, kanyang turo patungkol sa pagpapatawad. Ngayon mga kaibigan, dito natin makikita ang kahalagahan ng pagpapatawad. Minsan, napakahirap magpatawad dahil puno ng garbo yung puso natin. Lalong-lalo na ang tao na nakagawa ng mali ay mabigat yung nagawang kamalian. Sa buhay natin ay nagpapatunay na hindi tayo perpekto. Hindi tayo uh, uh, talagang perfect na kung saan hindi nagkakamali. Maraming mga bagay na kung saan tayo nagkakamali. Napakahalaga na manghingi ng tawad at lalong-lalo na magpatawad. Dahil pinakita ng Diyos ang kanyang pagmamahal sa kanyang pagpapatawad sa ating lahat, sa ating mga kasalanan doon sa cross. Nung binigay niya ang kanyang buhay, nung binigay ng ating Panginoong Hesus ang kanyang sarili sa pagligtas sa atin, sa pagbayad sa lahat ng ating pagkukulang at kasalanan. Dito mo makita ngayon ang tanong ni Pedro sa ating Panginoong Hesukristo, ilang beses ko bang patawarin ang aking kapatid, ang aking kapwa-tao, nagkakasala Palaging nagkakasala, <laughs> palaging nagkaka-mistake, no? Talagang, nako, napakahirap, no? So, kasi tayo, tao lang tayo, may limitasyon yung patience natin. Pero, pag yung kapangyarihan ng Panginoon, yung pag-ibig ng Panginoon, yung grasya ng Panginoon maghari sa ating puso, tulungan tayo ng Holy Spirit, ng Banal na Espiritu, sa kapangyarihan ng mga salita ng Panginoon, sa tulong ating Panginoon Hesu Kristo, na tulungan tayong magpatawad kagaya ng ginawa ng ating Panginoon Hesu Kristo doon sa cross. Tayo, may limitasyon tayo. Binibilang natin, minsan nga, hindi na natin, uh, pag may nakakasala sa atin, hindi na tayo uh, makipag-usap, no? Iba na yung relationship natin, nagtatanim tayo ng galit, no? So talagang kinikimkim natin mga ilang years na yung mga mga nangyari na yun, hindi pa rin natin kinalimutan. So talagang ganun tayo, no? Ganun tayong tao at ganun tayong mga Pilipino, no? Mapagkimkim ng mga uh, sa ating puso yung mga nasasaktan tayo. Pero sa lalo ng kinikimkim natin yung galit na yon, tinatago natin yung mga galit na sa puso natin, lalo tayong nahihirapan. Lalo kang nahihirapan, lalo kang nabibigatan, no? So, ang sabihin pa natin minsan, bahala na kayo, anumang mangyari, basta sarili ko lang. Pero sabi ng ating Panginoon, tayong lahat ay kagaya nito na mayroong isang alipin na, na kung saan ang isang hari nagpatawag sa kanila, hindi siya nakabayad. So, uh, ibinta sana siya kasama ang kanyang pamilya, pero nagmakaawa siya sa ating Panginoon. Nagpakaawa, nagmakaawa siya sa hari. Sabi niya, uh, pataw- patawarin mo ako, na tagbigyan mo ako ng panahon na makabayad. So, pinatawad siya. So, mayroong nakautang sa kanya, kunti lang, napakakunting utang. Sus, kanyang sinakmal agad, no? Talagang kinulyuhan, hinuwakan, muntik pang <laughs> sakalin. Talagang bayaran mo ang utang mo, no? Talagang napakalupit niya. Kung narinig ito, nireport siya doon sa hari, yun, sinabihan sa napakasama mo. Pinatawad ka, hindi ka marunong magpatawad. Ta- yan yung sinasabi ko sa inyo na tayong lahat pinatawad ng ating Panginoong Jesus doon sa cross. Nang humingi tayo ng tawad, Panginoon, patawarin mo ako. Panginoon, uh, linisin mo ang puso ko. Makasalanan ako, Panginoon. Nagkakamali ako, Panginoon. So, pinatawad tayo ng Panginoon. Nilinis niya ang ating puso. Ngayon tayong pinatawad dahil tayo ay makasalanan. Hindi sa ating kabutihan na tayo napatawad ng Diyos, kung hindi sa gawa niya sa cross, doon sa kanyang pag, pagligtas sa atin. Sa lahat ng ating mga kasamaan at kasalanan, nilinis tayo ng Panginoon sa paghingi natin ng tawad, paghingi natin ng sorry. Ngayon, hindi tayo marunong magpatawad sa iba. So, yan yung pinapaalala ngayon sa ating Panginoong Hesu Kristo. Sa bawat isa sa ating mga Kristiyano, sa bawat tao ngayon na may kaalitan, minsan yung kaaway pa natin, yung kapatid natin, yung pamilya natin, yung magulang natin, hindi na, na hindi nagbabati dahil ang pinag-aawayan lang nga yung pira ba o kayamanan. Alam ko na mabigat sometimes na may hindi pagkakaintindihan. Pero huwag nating kalimutan na tayo pinatawad ng Diyos at marunong din tayo sanang magpatawad. Uh, ang pagpapatawad na ginagrant natin ay sa atin ding kaluwagan sa ating puso. No, pag napatawad ka, naalis na yun sa puso natin, natanggal na yung tinik. Yung tinik na nakabalot. Kasi pag binabalot ng galit ang puso natin, pag binabalot ng galit ang ating pagkatao, nako, wala tayong kapayapaan. Hindi tayo nakakatulog. Hindi tayo, nalulungkot tayo. So ngayon, baka may kaaway ka, kapitbahay mo ba, hindi na kayo nagkibuan. Nako, uh, bigyan panahon ng patawad. Bigyan panahon na ipakita ang pag-ibig ni Kristo sa sino man na nakagawa ng mali. Dahil hindi rin tayo perfect. No? So, may mga pagkakataon na uh, uh, umabot ng mga sitwasyon na, na gano'n, no? Uh, may mga sitwasyon na hindi talaga tayo napatawad. Hilingin natin sa Panginoon, Panginoon, tulungan mo ako. Tulungan mo ako, Panginoon, na makita ko ang pagpapatawad mo doon sa cross, sa mga kasalanan ko. Panginoon, tulungan mo akong patawarin din ang aking sarili dahil ako ay puno ng, ng pride, ng, ng garbo o anuman na nasa puso ko. Palayain mo ako, Panginoon. So tulungan natin ang ating sarili na mapatawad natin ang ating sarili. Tayo naman lahat ay hindi mabuti, pero mabuti ang Diyos na nagmamahal sa atin. So wag nating uh, tularan ang isang tao na hindi marunong magpatawad dahil nagpapahayag yan na walang pag-ibig sa puso ng isang tao. Kung gaano man ka, kabigat yung nagawa ng ating kapwa, uh, alam ko mahirap, may hustisya, lalo na pag nakagawa ng mali o kaya anumang ng mabigat na, na nagawa, mayroon namang hustisya na kanyang matanggap dito sa mundo o kaya mula sa Diyos. So, ang pagpapatawad ay isang paglilinis sa isang negatibong katangian na, na gustong ibigay ni Satanas sa buhay natin, sa puso natin, dahil yan ang, ang binibigay ni Satanas sa puso ng isang tao, ng isang tao hindi mapatawad, puno ng galit, puno ng kapighatian. So salamat ngayon sa salita ng Panginoon na nagpapaalala sa iyo, nagpapaalala sa akin. Sana kung may gusto kang ipanalangin, ipanalangin natin. Subukan mo mapatawad. Masabi ng ating Panginoon, pag pumunta ka nag-offering ka, kung nakita mo na may nagkakasala ka sa kapwa mo, lumapit ka sa kanya. Ibalik mo muna yung offering mo o yung, yung gift mo, makipag-ayos ka. Manghingi ka ng tawad o kaya magpatawad ka. Dahil ang pagpapatawad ay isang napakagandang katangian na itinuro ng ating Panginoong Hesu Kristo nang siya'y namatay sa cross. At sabi niya, nandun siya sa cross, Ama, patawarin niyo sila dahil hindi nila alam ang kanilang ginagawa. So ganyan ang pagpapatawad, mabigat, na sometimes mahirap, pero walang imposible sa tulong ng Panginoon. Manalangin tayo. Dakila o banal naming Panginoon, salamat po ngayon sa aming napakinggan sa refleksyon namin na ikaw po ang unang nagturo sa amin na magpatawad. Patawad po sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala. Gabayan niyo po kami, Panginoon, sa bawat sitwasyon sa aming buhay. Sino man ngayon na may galit sa kanilang puso, matagal na, Panginoon, na tinago at kinimkim, hilupuin niyo po, Panginoon, ang kanilang puso. Tulungan niyo po sila, Panginoon, na marunong magpatawad ngayon. Kagaya ng pagpapatawad mo sa kanila, Panginoon, sa aming lahat doon sa cross na binigay mo ang kanyang buhay. Panginoon, kung may alitan man sa pamilya ngayon, mga kapatid, kapwa, mga kapatid, pamilya, kaibigan, i-reconcile niyo po sila, Panginoon. Tulungan niyo po, Panginoon, na ang iyong pag-ibig ang maghari, ang iyong grasya ang mag-open sa bawat puso, upang sa ganon ay makapamuhay silang mapayapa at may pagpapatawad. Sino man ngayon, Panginoon, na may galit sa sarili, tulungan niyo po siya, Panginoon, na patawad niya ang kanyang sarili, na hindi niya sihin, sisihin ang kanyang sarili, bagkus isuko niya ang kanyang buhay completely para sa iyo. Salamat po, Panginoon, sa iyong paalala sa amin sa kahalagahan ng pagpapatawad sa mga taong nagkakamali at nagkakasala sa amin. Dahil sa iyo po, namin binabalik ang papuri at parangal, Panginoong Hesu Kristo, ang aming Diyos na pagligtas at sa banal na Espiritu, o Diyos naming Ama na nagmamahal sa amin. Amen. Salamat sa inyong lahat at salamat sa inyong uh, pagsuporta sa channel natin. Sana ay uh, kung saan man kayo nakakita ngayon, huwag niyong kalimutan na patuloy na ipanalangin ako upang ibahagi natin ang salita ng Panginoon at sana ay napatatag ang inyong pananampalataya at saan ka man ngayon, huwag mong kalimutan na magbigay puwang sa pagpapatawad. Ingat ka palagi. Until next time sa ating uh, live. Bye-bye.